Anong pag-uusapan natin, guys? Oh, wala itong gano'n. Hello po, kumusta? Kumusta po kayo? Shout out. Shout out. Bukas po kami mga ano, love team po. Siguro po ay ano po, Danjoy. Bawal pa po. Bawal pong i-vlog si Viancy, guys. Tingnan nyo naman, di ba? Simula nang hindi na-vlog si Viancy, tahimik ang buhay nila. No? Even Joy and Carla, di ba? Maganda yung ganito. Yung mag-vlog lang sila kapag kasama ako, okay naman pag kasama ako. Pero pag yung wala naman ako, hayaan natin sila. Kasi at least ako, na ano ko sila, nag-guide and namamanage natin, di ba? Saka kasama ako, mas okay. So, tingnan nyo po, ang ganda, di ba? At least sila nanay is nakapagpahinga, wala silang iniisip, wala silang napapanood about sa kanila. Dan Joy, tanungin ko si Joy kung pwede siya bukas. Ma-chat na ako. Dan Joy. So, ayan mga kalingap. Pasensya na po sa... <laughs> Ito nga natin. Nasisilaw ako ah. Tama yan, Kuya Rab. Ayun.
Reaction, wala naman silang re-reactionan, guys. So kung walang vlog kay Viancy, wala silang mare-reactionan. Kaya mahirap man din ang reactors natin. So, doon lang naman sila bumabase sa vlog natin eh. And sa mga behind the scenes. Oh, si Papa pwede naman. Si Kuya Bal pwede. Walang problema. Siyempre, ano na yan eh. Kumbaga si Kuya Bal ang pwedeng lahat, gawin lahat sa <laughs> Kalingap. Pwede niyang i-vlog kahit sino. Saka si Kuya Bal naman, kung mag-vlog man yan, bihirang-bihira talaga yan. And kung mag-vlog man yan si Kuya Bal, halos di naman niya kinakausap ang angels. <laughs> Talagang paborito ni Kuya Bal kausapin mga matatanda. Tama yan, Kalingap Rab, napahinga about family ng love team, o di ba? At the same time, na-excite ang mga viewers na makita sila. Kagaya ngayon, miss na nila ang EDC. So after ng Danjoy, EDC tayo. No? At marami pa naman tayong ibang charity vlogs na di pa na-upload. Nandyan lang, i-edit na lang. Naku, may pasok pala si Joy. So, cancel ang Danjoy bukas. Ma-EDC tayo bukas, guys. Ano bang huling vlog natin? Jomcar ata yung ano natin, di ba? Si Jomcar kasi nagdalawang upload tayo eh. So, and sa EDC, halos yung graduation kulang naman masyadong exposure. So, EDC po tayo bukas. Ma-EDC tayo bukas, guys. And namimiss ko na rin doon sa bahay nila, Viancy. Ayan. Alamin natin yung update doon. Kasi nung pag-vlog naman natin sa kanila, ay wala naman kami masyadong nakausap. I mean, walang masyadong kwentuhan. More on sa graduation naman yung nangyari. Kaya sige po, marami na rin nakakaabang. Marami na rin nag-aabang. So, EDC muna tayo and Danjoy, alamin ko pa si, hindi daw siya pwede bukas at may pasok siya until 5 p.m. Ayan. So, grabe ang mga nangyari this past few days, no? Ang gaganda ng mga ano natin. Ayan, yung sa may hiyain, halos sobrang hirap talaga. Bakit kaya ganun, ano? Tapos, yan, nabalikan natin si Jaja, si Jezabel, si Kyla. So, nakakatuwa. Nabalikan natin lahat. And yung graduation ng Kambal, mga 1 million views na, guys. Ayan. So, ang ganda po.
Yun. Si Kayla nabalikan natin. Sana ano, no? Sana hindi malala yung sakit ni Kayla. Panoorin niyo po kung hindi niyo po napapanood yung vlog. Sana po hindi malala. Ay, Hana, shout out. Ayan, dito si Kalingap Hana. <laughs> Si Iza, pwede naman puntahan namin bukas. Total, malapit lang naman doon. Tama, doon tayo ngayon. NC talaga tayo bukas kasi malapit din doon yung ibang beneficiaries natin. Puntahan din natin si Isa. Oo nga po, kawawa si Kayla. Grabe yung bata, no? Nagpapakapagod siya, papakahirap, tapos may sakit pa siya. Grabe guys. Deserve ng batang ito ang support po talaga natin. So, ayun, may nagtanong na guys. About sa title natin, no? Excited na ba ang lahat? So, kumpirmado na po. Kasama ang tatlong Big Three. Ay, tatlo Big Three na. <laughs> Kasama ang Big Three Love Team sa ano natin, tour, no? Velvet Box tour and meeting namin with the manufacturer. Ayan. So, exclusive lang po ito sa ambassadors and ambassadress. Wala po kaming isasamang iba, no? Driver lang, si Pure Help. Kaya, yun po kasi yung request talaga ni Sir Jun, ni Tito Jun na exclusive lang kasi private po ito eh. Private po itong ano na to, itong lakad namin. Hindi siya pwedeng, kasi alam niyo po, yung manufacturer, syempre, hindi siya pwedeng basta-basta makita. Di ba?